Ayan. Hadwin, oh. Tingnan natin kung marami ang mahuhuli ni Kuya. Makakahuli ka siya siya ng mga butanding.
Ano yun?
Oh, yan. Ang butanding, hindi niya makakakuha yan sa dagat. Kasi,
Hey! Hey! Your feet! Hugging, let's go.
ay, natakpan tayo.
Hoy, Hadwin, huwag ka tumawid dyan. Malaki ka.
Tingnan niyo kung gaano kalaki ang mahuhuli nito.
Push it, Hadwin, push it.
Hadwin, ay, susumbong kita kay Tita Carol.
Ba't hindi na ulit rin naayos yung mga anong are?
Dito.
Hindi ka kasi.
Barricade. Anong tawag dyan? Yung harang.
Pagtapos na uli ng ano.
Gaano kalaki ang mahuhuli ni kuyang ito?
Malaki yan.
Ayan oh, malaki. Ayan oh, may hawak aso.
Tingnan natin. Yun, <laughs> lumabas na yung butanding.
Na, um, nalakas ang ambon.
Dito lang yan sa Taal. Tingnan mo kung gaano kalaking tilapia ang mahuhuli niyan.
I want Hadwin Ganong malaki? Beside me.
Oo, malaki to. Tingnan mo, Hadwin.
Maraming isda nga.
Inabot na siya ng ulan, no?
Ang dami namimingwit eh, oh.
Nag, nag ano, nag, anong tawag doon? Yung namamana.
Namamana nga sa tabi ng patang na nakuha.
No, Ivana.
Ma, ano na, maano, maraming isda sa gilid-gilid.
You want to sit here. Then you sit in the back. Hindi sa malalim madaming isda. Kaya ang dami doon
Oo.
Tingnan mo, tiwala lang kung gaano kalaki ang makukuha niyan.
nasisit
Mamaya pa naman ata yun.
Eh, kung makakahuli.
Go kuya! Go kuya!
Oh, ang galing naman ni Hadwin, oh.
Go kuya! Kaya mo yan kuya! Go kuya!
Nasa, oh.
Go kuya!
May cheering squad.
May cheering squad pa si kuya, oh. Yan na, yan na. Ang laki ng nakita niyan eh.
Go kuya!
Lalo na lumusot sa...
Go kuya! Kaya mo yan kuya! Go ka lang, wag kang
Lumusot pa.
Susuko.
umahon!
Kuya, hindi alam.
Kang sumuko! Go kuya! Wag kang sumuko kuya!
Tito Jerwin mo yan.
Yan, ang laki niyan, no? Tingnan nyo, tingnan nyo, gumagalaw na yung tubig, oh. Oh.
Okay.
Oh, pag hindi ka pinasma dyan, oh. Oh, kanina pa yan dyan. Yan, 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 nahuli niya na.
Hindi naman nakagat sa mga paing yung mga isda.
Yan na, nahuli na niya.
Eh.
Yan na, oh.
It's been two minutes. Kuya, go!
Kuha niya yan. Ang laki niyan.
Ay, nandiyan na na. Kiss. Ah.
Alam mo makukuhanan.
Ano?
Mm.
Anong makukuha niyan?
Ivana, borrow ng, borrow ng
Ah, nako, mukhang nakawala pa.
Pating. Pating mahuli na. No, do you, do you know what she will get?
What?
Bayan, nandiyan ang wallet ko?
Shark.
Hmm?
Go, kuya!
Kailang.
Go, kuya!
Iman?
Nasa gilid mo kanina.
Ringin mo ba ako, kuya?
Are na kay tayo.
Pati cellphone?
Hindi ko, ang cellphone hawak na Ivana.
Huwag kang sumuko, kuya!
Sa, sa second video natin makukuha yung nahuli niyan.
Ivana, take a picture of us.
Oh, kuya! Go.